Ng Pilipino.
Hindi po napigilan ng mga nagmamahal kay Pangulong Cory Aquino na maiyak dahil sa mga pagpupugay ng mga kaibigan at kaanak ng dating Pangulo.
What are you doing, Aisha? What are you doing, Alia?
I want to you, Aisha, are you floor and the tonic? What? What say? What? You want ano? You want zero?
Ano zero?
Yung si Jihad, yung kasama ko sa school.
Oh, anong connection?
Sabi daw ni teacher, Jihad. Zero. Zero for Jihad.
Bakit?
Kasi bad siya. Dahil inaaway yung ano ko, yung mga class.
Aisha, kinagulo mo naman yan eh. Inaayos na nga ni ate, ginugulo mo. Bakit mo ginugulo, Aisha?
Oh, you see? Oh. Oh! Ah!